Tignan ninyo, ito yung meron, ito yung wala. Ayan. Look! Oh, di ba nakakatuwa? Actually, madali lang pala siyang ilagay. So, ito nga pala yung gamit ko. Yung false eyelashes na maliliit lang siya. Nasa 56 to 59 pesos lang yung ganito, mga mi. Tapos, napakarami na. So, matagal mo na siya magagamit. Tapos, may kasama na siyang tweezer. So, ito, tuturuan ko kayo, ha? So, ito, tatlo yung binili ko, mga mi. <laughs> Gusto kasing itry. So, kuha tayo. Turuan ko kayo. First timer lang ako, mga mi. Tignan ninyo. Tatlo lang. Tatlo pa lang yung nagagamit ko. Ito, yung nilagay ko. Ayan, yung tatlo. Try ko sa school kung tatagal ba siya. Di ba? <laughs> Oh, kung gusto nyo rin neto, kung gusto nyo ng ganyang kahabang pilik mata, ayan, ilalagay ko na lang yung yellow basket. Mag-check out na kayo.